Bali, kakatapos ko lang din na ano, mga kanoypi, na naglinis doon sa kulungan ng mga manok. At nag-harvest na rin ng mga itlog. So ito, nandyan na yung mga itlog na naipon natin. May small, may medium, tapos tatlong medium to, tatlong tray, isang large, jumbo, tapos isang large na naman doon mga kanoypi. Ayan. So itong isang small saka medium, ibenta natin doon sa bayan. At itong tatlong tray na medium size, deliver natin yan. Tapos may isang available na large. Itong jumbo, deliver din natin, saka large. Deliver natin yan mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Martes, makulimlim pero umulan na rin kanina <laughs> mga kanoypi. At wala nang bakas ng bagyo. At kalmado na yung panahon ngayon mga kanoypi. Pero may paulan-ulan pa rin kahit papano. Pero hindi na katulad nung nakaraang araw, talagang malakas yung hangin. Kahit kahapon, malakas din yung hangin mga kanoypi. So yan, ganito na ang panahon ngayon. Kalmado na, makulimlim. So lalabas na naman kami ni Mia mga kanoypi para makapaghanap buhay. Napunasan ko na yung basang parts ni Mia. At napainit ko na rin yung makina niya. Ready na kami na lumabas para makapaghanap buhay, makahanap ng pambuena mano nating pasahero, no, mga kanoypi. So tsatsagay na naman natin ngayong araw ng Martes. Bukas pala mga kanoypi yung ano, yung bago nating kontrata dito sa Barangay Hall na pag-install ng jetmatic at tangke, maglatag ng water line. So bukas na lang mga kanoypi yung ano, yung pagtatrabaho natin doon. At may lakad daw si Boss Peter ngayong araw mga kanoypi, kaya postpone. So ngayon pasada muna tayo para may pang-allowance tayo, no mga kanoypi. Ayan, nilagay ko na dito yung ano, yung trapal dito sa side, sa pintuan niya. Ayan. Nasa likod naman yung bago nating trapal. Maganda, maayos. Alright, samahan nyo na naman kami ni Mia. Tara mga kanoypi, labas na tayo.
Ayan mga kanoypi, dito tayo sa Pakag. Tignan natin yung dalawa na yun, oh. Mukhang papunta ng Urdaneta. Sana makuha natin para may buhay na mano na tayo. Ayan, pasahero nga, dalawa mga kanoypi. Buhay na mano natin. Pasahero. Saan kayo, madam?
Adesa po sa
Ah, sige. Magic Mall, Adesa. Buhay na mano. Adesa. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Buhay na mano. Hanap ulit tayo ng panibago. Bili tayo ng sampagita mga kanoypi. Eh, sorry. Thank you, thank you. Ay, Ayan, nakabili tayo ng sampagita. Pampaswerte natin yun mga kanoypi. Saka pabango na rin ni Mia. <laughs> Pati dito pala na ano, natumba yung akasya.
Kaya sa agri
Sige. Agri pa. Perlen, tabalon mo.
Ha?
Like log ko to eh.
Ano ko ata?
Tagay sata.
Galit ako. Galit ako.
<laughs> Yung pamangkin ko na nagtatrabaho mga kanoypi. Sakto may baon ako na dalawang itlog. Tag-isa na lang kami. <laughs> 20 lang.
Sakto, mayroon pa dun sa isa. Kabila. Sige. Ayan, bumaba na yung dalawang pasahero natin mga kanoypi. Kumita naman tayo ng 40 pesos. Pila tayo dito sa paradahan. Kain tayo ng itlog mga kanoypi. Yan. Sarap. Masarap mga kanoypi. Fresh. Ayan, may pasahero na tayo. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo dyan ng ano, 50 pesos. Grabe, lamig. Umambon pa. <laughs> Lalagay muna ako ng trapal. Doon tayo sa kabila. May silungan. Oh, nilalamig ako mga kanoypi. Ha? Ayan, nakatrapal na tayo mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Tapos bili tayo ng ano, ulam sa bayan.
Uwi muna tayo mga kanoypi. Bumili naman na ako ng pananghalian naming ulam eh. Saka bumili ako ng sako kasi maglilinis na naman ako dun sa kulungan ng manok ngayon. Schedule mga kanoypi. No? Bali, kakatapos ko lang din na ano, mga kanoypi, na naglinis dun sa kulungan ng mga manok. At nag-harvest na rin ng mga itlog. So ito, nandyan na yung mga itlog na naipon natin. May small, may medium, tapos tatlong medium to, tatlong tray, isang large, jumbo, tapos isang large na naman doon mga kanoypi. Ayan. So itong isang small saka medium, ibenta natin doon sa bayan. At itong tatlong tray na medium size, deliver natin yan. Tapos may isang available na large. Itong jumbo, deliver din natin, saka large. Deliver natin yan mga kanoypi. So, ayan. Yan yung mga itlog ng aking mga manok. At kung gusto nyong mag-order, PM nyo lang ako. At iipunan ko kayo mga kanoypi. Nakakasiguro kayong laging bago yan. <laughs> I-deliver na natin mga kanoypi. Baka i-deliver pa ng iba. <laughs> Di ba? Unahin muna natin yung kay Auntie Lilia. Deliver natin yung isang large. Ayan mga kanoypi, na-dispose na natin yung available na isang large na isang tray. Nabigay na natin kay Kuya Winkle. So, deliver na natin yung mga pa-order <laughs> natin. Ayan. Eh, deliver na natin. Kumita tayo ng 260. Tapos yung ano, isa pa kay Kuya Winkle at may isa pa rin doon sa ano, kapitbahay namin. Isang large din mga kanoypi. Bali, tatlong large yung ano, na-dispose natin ngayon. Large to XL. Yan, deliver na natin yung isang jumbo dan sa ano, sa Proxing ko. Ayan, deliver natin tong jumbo size mga kanoypi.
Nang! Adainsin na ni Rinyan. Ayan mga kanoypi. Na-dispose na natin yung isang jumbo. Shout out. Shout out kay Prince. Prince Perez. Ha? Oh, shout out ka na ah. Shout out kay Prince. Babae yan.
Opo.
Anong pangalan niya?
Shania po.
Oh, ading mo na naman oh. Shania Perez. Papa mo?
Andun po sa work.
Oh. Deliver. Also. Tay. Ay, <laughs> batim sultan ko na nagyaman ni Jeffrey te. Tatlong tray. Uy, bayad na. Ibate mi jay tiris yung latan na 1 taon ko. So inyo nagko. <laughs> Sige ante, thank you. Subliak pa maminsan. Tana, ala akong tray. Dito.
Dito tayo, dalawa dito tayo.
Biyahe tayo, biyahe.
Thank you. Ayan, kumita ulit tayo ng 50 pesos mga kanoypi. Balik pa tayo ng bayan.